Kengkoy Anime TV. Sila pala yun. Sila pala ang mga grupo na yun. Ang tinatawag na Phantom Troupe. Balita ko, ginawa na ng mafia ang lahat para hulihin kayo, pero hindi nila magawa-gawa ito. Sa palagay ko, mahihina lang ang mga nakukuha nila para hulihin kayo. Tama ba ako, Master? Oy, hoy, hoy! Huwag mo naman silang malitin. Lalo na may nakikinig na dalawang magandang babae sa harapan natin. Pero dahil nasabi mo na, wala na akong magagawa. Kahit kailan talaga, kapag may kaharap na babae itong si Master, nagiging ganyan siya kung manalita. Ay nako. Kung ganon, kaibigan sila ng dalawang batang yon. Ibig sabihin, nandito sila para protektahan ang may pulang mata na yon at ang mga kasamahan niya. Base sa kilos at pananalita nila, sigurado akong biyasa sila sa paggamit ng Nin. Kaya huwag kayo magpakampante. Maghanda kayo para lumaban. Hindi lang si Feitan na magiging masaya sa pagkakataong ito, kundi tayong apat din. Naiinis ako sa kadaldalan ng kulot na nakaputi na yon. Kaya sa akin siya. Bahala ka. Medyo malakas ang mga suntok na yon. Ya, si Feitan! Nagawa ng may pulang mata na yun sa kanya. Hindi ko akalain na humina na siya ng husto. Masyado siya nagpabaya sa sarili niya. Maganda ang laban nilang dalawa. Mabuti siguro kung manonood muna tayo. Ayos lang sa akin kung yan ang gusto mo. Malilibang na rin naman tayo sa kapapanood sa kanila. At mamaya na namin kayo tatapusin. Nagawa niya yung kay Feitan? Ibang klase din na may pulang mata na ito. Napuruhan niya si Feitan. Ganyan nga, Kurapika. Kurapika. Hihiga ka na lang ba at matutulog dyan? Kung ganon, oras na. Hindi ko na patatagalin pa ang laban nito. Ang akala ko pa naman ay mahihirapan ako sa iyo ng konti. Baliwala ka rin pala.
Sige, Kurapika! Tapusin mo na ang mayabang na yan! Nang sa ganun, isusunod pa natin ang iba niyang mga kasamahan. Gawin mo na, Kurapika! Ganun lang pala kahihina ang mga miyembro ng Phantom Troupe. Anong sabi mo? Tinawag mo kami mahihina? Kung ako sa'yo, ibigay mo na ang lahat ng makakaya mo bago pa kita tapusin. Kailangan ko malaman ang pinakamalakas niyang kapangyarihan. Ang akala mo siguro ay yun lang ang kaya kong gawin. Humanda ka. Yan ang gusto ko. Sige, ilabas mo ang lahat ng mga kaya mo. No. Ah! Dahil sa ginawa mo, sinisigurado kong magsisisi ka, bata. Pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo sa akin. Naswerte ka, bata, dahil isa ka sa makakaranas ng kapangyarihan ko to. Maghanda ka na na maranasan mo ang matinding init. Hindi ko akalaing ganito pala kalakas ang aura niya. Oy, Pinks, tayo na. Lumayo na tayo dito. Oo, siguradong tatapusin na ni Feitan ang laban. Oy, kayong apat, kung ayaw niyo matusta at gusto niyo pang mabuhay, lumayo kayo sa lugar na ito. O paano, lalayo muna din kami. Bakit naman kailangan namin gawin yon? Anong ibig niyo sabihin? Anong bagay na yan? <laughs> Nagulat ka ba, bata? Ngayon, tatapusin na kita. Bago ang lahat ng yon, mararamdaman mo munang maluto. Pain Pucker!
Pasensya ka na, bata. Alam kong malakas ka, kaya ito ang paraan ko para tapusin ka. Ano naman kaya ang bagay na yan? Ganun pa man, kailangan kong maghanda. Melody, Lerorio, kailangan natin lumayo. Napansin ko lumayo din ang mga kasamahan niya na makita nila ang kapangyarihan ni Feitan. Hindi rin maganda ang nararamdaman ko. Tama sa Lerorio. Tayo na, lumayo na tayo rito. <clears throat> Kurapika, pag natalo ka, hindi kita mapapatawad. <laughs> Mukhang kinakabahan ka na, bata. Rising Sun! Ano tayo? Napakainit! Ano na, bata? Nararanasan mo na ba ang matinding init? Ito palang tunay niyang kapangyarihan. Nakikita kong nahihirapan ka na, bata. <laughs> Ipaparamdam ko pa sa'yo ang pinakamalakas na mainit. Sa ganun, wala nang matira sa'yo. <laughs> Awa ka pa, hindi na magbabago ang isip ko. Tatapusin na kita, bata. <laughs> Swerte ka dahil ikaw ang nakaranas ng pinakamainit na rising sun ko. Ah, ganun pa. Kung ganun, wala na bang iinit pa dyan? Ano? Papaano ka nakakatagal sa ganitong init?
Papaano? Madali lang naman gawin para sa akin yun. Dahil ang kapangyarihan ko ay lumalakas para lang sa mga kalabang kong isinumpa ko. Paanong? Kung nahihirapan kang intindihin kung paano nangyari yon, ipapaliwanag ko sa'yo. Nakahuli na naman ako ng isang spider. Ngayon, sinisigurado ko natalo ka na. Wala ka nang kawala dahil nahuli ka na ng mga kadena ko. Ngayon, sa wakas ay masusubukan ko na ang bago kong kapangyarihan. Kayang-kaya kong makuha ang kapangyarihan nyo sa pamamagitan nito, ang steel chain!